Hello mga kaikang, ah, adi kita sa tambayan ni ano ni Tatay sa Adam amo po yun siya niya tambayan didi. Kita nyo naman adan iya mga nangangala nakalakal sa hali sa city. Yan. Adi si Tatay sugad agapan namangha ko nano kay adi siya didi sugad. Ginhuwa ko siya nano kay wara siya nangalakal. Sabi niya ano daw kuno mauran kaya wara siya nagkadto. Tapos ada si Tatay naga sulot sa tun ginpahimo niya na ano, inan hoodie. Amin ang gin-request niya na hoodie. Ayan, gintahi ko na siya. Ah, amin na siya. Gin-request niya na sa akon. Dugay niya na ginaparahanap sa akon. Sugad ada nahatag ko na sa iya. Tapos nabutan ko di si Tatay. Ano siya nagkakape na tayo ginaano mo? Kaon. Ha? Tinapay. Ano na siya? Ha? Ayan na, tinapay, tinapay. Kapamahaw. Maigo ka man, oh. So mga kay nakakamangha si tatay kay siguro gintagaan siya sa tubig na malamig adi oh. Ginabalas pa niya tubig nga. Tapos ari siya didi oh, nagaano siya nagasapla sa mainit na tubig ada oh. Naka-cute sa niya takuri wala sa taklob, nakakamangha lang na napa, napapainit niya ang tubig sa takuri na <laughs> wala sa taklob. Yan adi mga amin na siya mga nakalakal ni tatay sugad adi siya. Wala siya nagkalakal. Okay tayo, okay. Ah, ano len? Kaputi, kaputi. May bulsa? May bulsa? Sige, himuan ko ikaw san may ano? Ah, may surat. Ah, gusto mga kaikang gusto ni tatay san ano? San may print na bado. Sino kaya an maka ano kan tatay makahatag san may ano kung sa ano sublimation na sublimation na t-shirt or t-shirt ano inan long sleeve. Ang gusto ni tatay na hoodie. Ah, ano nga ni hoodie na may ano may printed. Habo niya san ano san kulay lang, gusto niya may ano may printed. Sino kaya makahatag sa ato tay? Siguro mahanap ako kung sino. Ano, may ano ipakita mo nga ni di. Ipasabi mo di sa aton. Isabi mo didi. Na ano mga kaya sina, ginasabi ni sa ginasabi niya na may ano daw kuno may surat or may design ang gusto niya na ano na hoodie. Oo. Amo lang mga kaikang, damo-damo na salamat sa akon mga supporter kag sa mga naga-share sa akon video. Dako-dako na po yan nabulig para man sa ako na nagatuna pa lang sa pag-vlog. Untani may mga tao na bukas ang puso na magbulig man sa akon mga ginabidyuhan na karapat-dapat mga kaikang buligan. Amo lang mga kaikang, damo-damo gayud na salamat. God bless all.